Hello, hello guys! Good morning! For today's video guys, magluluto tayo ng marag laham. Yan guys, ang laham natin. Apat na piraso lang kasi para ka, pang, kahit kalbo lang naman. Tapos, may patatas, may yan, lamas. At syempre guys, dito natin lulutuin. Lagyan natin ng konting oil ang kaldero. Yan. Iuna natin yung sibuyas guys. Tingnan nyo guys, napakaraming sibuyas. Bawal magtipid-tipid dito guys kasi mura lang sibuyas dito. Yan. Ihalo-halo lang natin guys hanggat mag-brown bago natin lagyan ng ahos. May na-blender na tayo guys. Blender ko to guys, tapos nilagyan ko lang siya ng olive oil. Kahit dalawang linggo siya sa ref guys, di siya masisira. Ito ang ginagawa ko guys. Blender ko tapos lagyan ko siya ng olive oil. Two weeks, three weeks guys, di siya masira. Tingnan nyo. Ayan. Guys, medyo brown na siya guys. Lagyan na natin ng ahos. Maraming ahos. Mura lang ditong bilihin guys. Kaya di pwedeng mag tipid-tipid. Masarap din siya guys pag maraming mga lamas. Yan. Tapos lagay natin ang ating kamatis. Kunti lang kamatis namin guys. Nakalimutan ko magbili.
Mix, mix, mix. Mixing, mixing. Ayan guys, i-mix lang natin siya guys. Parang kulang ng oil. Lagyan natin konti. Konti lang. Ayan guys, oh. Oil. Corn oil. Mixing, mixing. Ano ba sa English ang mix? Saute, saute. <laughs> Mix, mix lang natin guys hanggang maluto siya guys. Yung mga kamatis niya. Ayan. Tapos ilagay natin ang ating, may black lemon pala guys, dalawa. Lagay natin ating laurel. Yan. Tapos dalawang hill. Ano sa English? Dalawang hill. Tapos yan, iwan ko anong pangalan, nakalimutan ko. Tapos, cinnamon stick. Cardamom pala to guys. Oh, tong hill. Cardamom. Ilagay natin guys para maganda yung, mabango siya guys. Ayan. At siyempre guys, lagyan natin ng, ano to, turmeric powder. Kunti lang guys, tansyahin lang natin. Yan. Tapos, mix powder. Kunti lang din. At syempre, kunting curry powder. Yan. Mix lang natin siya guys. Tingnan niyo guys, oh. Ang ganda ng kulay niya. Hindi natin lagyan ng asin or magic kasi titigas yung karne. At ilagay naman natin yung karne guys. Ayan. Himayin ko na lang guys. Apat, limang piraso pala to guys. Saka, i-mix natin guys. Ayan. Black pepper pala guys. Nakalimutan ko. Black pepper. Ayan. Tingnan nyo guys. Nagkulay na yung mga karne. Takpan natin saglit guys. Ayan.
Ayan. Pwede na natin ilagay ang ating tomato paste. Nabawasan na yan guys. Lagay natin lahat. Ayan. I-mix lang natin. Tapos lagyan natin dakos guys. Pampalapot to siya guys. Pampalapot ng sabaw. Ayan. Ayan guys, lagyan natin ng tubig. Palambutin natin siya guys, mga about two o three hours. Ayan. Kaldero lang, ito lang ginamit guys. Ayaw ko ng pressure cooker. Mas, mas comfortable ako sa kaldero. Ayan. Ah, itong mga guys, mamaya na natin to ilagay pag malambot na yung karne. Palambutin. Palambutin muna natin mga three hours siguro guys. Depende sa karne. Takpan muna natin guys. Guys, kumukulo ng ating karne. Hintayin natin lumambot yan. Tapos, bago natin ilagay ang ating patatas, okra, tapos itong black lemon at saka sili. Tapos ito guys, oh, tamarin, tamarin pampaasim. Gusto kasi ng amo ko maasim kunti. Ayan. Ayan guys. After three hours, malambot na ang ating karne. Pwede na natin ilagay ang ating patatas guys. Yan. Patatas. Ayan. Yan. Tapos, ang ating okra. Yan guys, oh. Frozen okra. Ilagay natin lahat guys. Ito pa. Yan. Ilagay natin, ilagay natin lahat guys. Ubusan natin kasi mas gusto ng amo ko na maraming okra. Yan. Na.
Ayan guys. Hayaan natin lumambot yung patatas at saka okra bago natin ilagay ang ito guys, oh, sili at saka black lemon. Pero lagyan na natin ng ano guys, itong tamarind, pampaasim. Gusto kasi ng amo ko guys maasim. Yan, pwede na siguro yan. Yan. Tikman natin kung sakto na yung asim niya. Tingnan nyo guys. Yan. Tikman natin kung sakto na yung asim niya. Mm. Kulang pa. Hindi pa masyadong maasim. Lagyan natin, dagdagan natin konti. Yan. Oh. At syempre guys, timplahan na natin ng asin. Kunti lang guys. Kunting asin lang nilalagay ko. Dalawang ganito. Yan. Tama na yan. Yan. Haluin lang natin. Yan. Tapos, hayaan natin lumambot yung patatas at saka okra guys bago natin ilagay ang sili at saka black lemon. Pakuluin, pakuluin lang muna natin guys. Palambutin natin yung mga patatas at saka okra kasi malambot naman yung laham guys. Pwede na yan. Pan muna natin. Yan na guys. Luto ng ating marag laham guys. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys. Malambot na yung patatas at saka okra. Yan. Ready to eat na siya guys. Pero wala pa yung amo ko guys. So hayaan lang natin siya ka sa kalayo guys. Para mas lumambot yung okra at saka patatas. Kasi gusto ng amo ko yung malambot na malambot na okra. Hayaan lang natin siya. Hayaan lang natin siya guys. I, i-low fire, i, hinaan lang natin yung kalayo. Yan. At ngayon naman guys, magluluto tayo ng kanin. Is shaariya, tawag nila dito guys. Yan. Maglagay tayo ng oil sa kaldero.
Tapos lagyan natin nito guys, oh. Vermicelli. Vermicelli. Ito ang partner sa marag, marag laham guys. Yan. Ipa-brown lang natin siya konti guys. Hintayin lang natin mag-brown guys bago natin ilagay ang kanin, ang rice. Halo-haloin lang natin. Pag medyo brown na siya, bago natin ilagay ang ating rice. Ayan guys, oh, medyo brown na siya guys. Kunti lang nilagay ko vermicelli guys. Ayaw ng amo ko marami. Yan. Ilagay na natin ang ating rice guys. Ayan. Nababad ko na to sa tubig guys ng dalawang oras. Ayan. Tapos, ilalagyan ko yan siya hill powder guys. Kunti para mabango. Yan. Tapos, asin. Kunti lang nilalagay ko asin guys sa mga bata. Dalawang kutsarita yan. Yan. Tama na yan guys. Yan. Pagkatapos guys, malagyan ng asin at saka hel powder, lagyan na natin ng tubig. Yan. Takpan lang natin siya guys hanggat maluto. Yan, takpan muna natin siya guys. Yan. Yan guys, luto na siya guys. Yan. Tingnan nyo guys. Walang tubig. Haluan lang natin konti. Yan, yan, yan.
Yan guys. Tapos, takpan natin guys. Ilipat lang natin sa mahina na apoy. Kasi gusto ni Kulit, gusto ni Kulit yung may dukot. Kaya yan guys, nilipat na natin siya sa mahinang apoy at hayaan natin siyang maluto at saka mag, magkadukot. Gusto ni Kulit yung dukot guys, paborito niya. Hindi pwede walang dukot sa kanin yan. At yan naman, nandito naman yung ating marag guys. So yan. Mahinang apoy lang guys. Para di rin masunog. Yan guys. Hayaan lang natin. Pag, pag-iyaan lang natin yan dyan guys sa mahinang apoy. Para pagising ni Amo, ready to eat na guys. Bye bye and God bless everyone and thank you for watching.